Ba't parang panay tawa na naman kayo sa mga video ko? Ano nakakatawa sa mga video ko?
Oo nga.
Hey, Kaloy, ginagawa mo?
Yun na to, upal oh. Pagsipagan oh, para ma...
Pagsipaga na! Pakitang kilas sa C C T V.
Ay, no, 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 no.
Ay, grabe talaga!
Pakita ng gila.
O, pagkatapos mo dyan, linisan mo yung kwarto ko.
Pagkatapos ko po dito, may gagawin po ang project eh.
Huwag ka na mag-aaral, wala kang kinabukasan, totoo lang.
Oo, tama yan, oo.
Alam mo, sa mga nag-aaral dyan, eh yung ending nyo dyan, pagiging empleyado. Wala naman yung mayaman sa pagiging empleyado eh.
Oo. Oo.
Diskarte ka na lang, sumama ka na lang sa amin.
Oo, tama.
Yan, ino-opera na kita, tandaan mo yan.
Oo, tama, oo.
Hindi na, sama na ginagawa niyo.
Oo.
What's up?
Neighbors!
Kung mag-neighbors, di naman tayo ganggang eh.
Oh, boy! Oo nga pala, ano.
Yun, uunahan ko na kayo. Ba't parang panay tawa na naman kayo sa mga video ko? Ha? Ano nakakatawa sa mga video ko?
Oo nga, wala mo nakakatawa.
Wala nakakatawa eh. Seryoso ako tapos tatawanan nyo. Sa tingin nyo nakakatawa yon?
Oo, seryoso kami dito.
Asan si Giancarlo?
Ewan, baka may ginagawa dyan. Kakupal din.
Hawakan mo nga.
Oh, oo po talaga ginagawa ko.
O, sino papawakin natin?
Ito lang yan.
Asan yan?
Oh, dyan na.
Sara mo.
Oo, oh, talaga pinagsira pa talaga oh. Talaga to, talaga, talaga to.
Eh, Kaloy, ginagawa mo?
Yun na to, upal oh.
Sipag-sipagan to.
Hoy! Sipag-sipagan oh, para ma...
Sipag-sipagan na. Pakitang kilas sa C C T V.
Ay, no, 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 no.
Ay, grabe talaga.
Pakita ng gilas.
Ano yan, may bonus ka dyan?
Wala.
O, pagkatapos mo dyan, linisan mo yung kwarto ko.
Uy, tama eh, tama, tama. Oo nga, lisa mo nga.
Ay, ang kalat eh.
Nag-uurong pa po ako eh.
Hmm.
Nagrarason to.
Ubo.
Eh di pagkatapos mo nga dyan. Bungo lang putik. Sabi ko pagkatapos mo dyan. O, linisan mo yung kwarto ko.
Pagkatapos ko po dito, may gagawin po ang project eh.
Hmm.
O, pakialam ko sa'yo. Nag-aral ka ba? Ngayon?
Oo.
O, huwag ka na mag-aral.
Huwag ka mag-aral.
Wala kang kinabukasan, totoo lang.
Oo, tama yan, oo.
Alam mo, sa mga nag-aaral dyan, ayan, sa mga nag-aaral ha, ba't pa kayo magtatapos mag-aaral?
Oo.
Eh, yung ending nyo dyan, pagiging empleyado. Wala naman yung mayaman sa pagiging empleyado eh.
Oo. Oo. Maging mahirap din naman kayo.
Ba't ikaw nag-aaral ka?
O, bakit? Kumaya sa akin, hindi nag-aaral. Oo.
A- anong ginagawa mo?
Ay, kamusta? Nagpapayaman lang.
Yan, natamang panjiks ka lang, no?
Oo. Oo, tama pa chis lang.
Ayan. Uy, anong ano mo no dyan?
Yaman, yaman lang.
Silip-silip ka pa.
Oh, sino yun?
Uy, ano? Tsaka, wait lang, matanong ko lang pala, ano pala trabaho ng ano, ng magulang mo?
Oo nga.
Labandera, no?
Uy, uy, tao nga, laban Oh, sure yan, sure yan, sure yan,
Labandera, tapos yung, pap yung papa mo, kargador. Oh, di ba?
Oo.
sure yan, sure yan.
O bakit? Kung, mat- kung maganda yung buhay ng magulang mo, wala ka naman sana dito. Ba't ka dito ngayon?
Omsim, Omsim, ba't ka pa din nandito?
Oh, di ba? Para pumera din.
Oo.
Kung gusto mo, sumama ka na lang sa amin para magkapera ka.
Tama, tama. Sama sa amin para yumaman ka.
Ayoko.
Ayaw mo yumaman?
Ayoko.
Ayaw mo yumaman?
Ayoko sumama sa inyo.
Juicy ni.
Oh.
Kala mo talaga yung pa-plastic mo din eh, no?
Juicy, puta. Oo.
Basta pakatapos mo dyan, linisan mo yung kwarto ko, ah.
Oh, Lisa mo. Ina mo, baka mabigyan pa kita.
Sige, sige, wag mo lang akong sundin. Bibigyan, eh, ikaw na lang magano dito, ah.
O sige, akong bibigay dyan. Ako bahala dyan.
Linisin ko mamaya.
Takot sa akin yun eh.
Basta tandaan mo ha, wala kang kinabukasan ng pag-aaral, eh, mga aral-aral lang.
O bakit? Oo, huwag ka na mag-aral, huwag ka na mag-aral.
Kasi yung ending talaga niyan, magiging empleyado ka ng ano, siguro S M.
Oo.
Sa S M yan.
Oh, yun, mo.
Taga benta-benta ka lang doon.
Oo.
Wala ka namang mapatutunguhan sa pag-aaral na yan. Kaya kung gusto mo, diskarte ka na lang.
Oo nga.
Sumama ka na lang sa amin.
Oo, tama.
Yan, ino-opera na kita.
Oo, tama.
Tandaan mo yan.
Oo. Oo.
Hindi na, sama ng ginagawa niya.
Sama ng ginagawa.
Yan, dyan, mag, mag-ano ka dyan, maglinis ka dyan, ha? Ang ina mo.
Ano, kuha ka ng snack dun sa rep ni daddy mo ah.
Oo, sige, sige.
Uy, paalam muna kayo.
Oh, kuha muna ako dito. Oh, papaalam. Ang ina mo.
Inan to, daming ano ah.
Tayo bang ano, kuha muna ako dito.
Sige.